Hello mga bishi, this is Jim's Vlog again. So before that, kailangan nakapalo muna kayo sa aking munting page. Kaya ito na, sa grupo naming mga ka-vlogger mga bishi. Ayan, madaming mga tao nakaabang sa amin dahil akala nila sikat kami, parang celebrity mga bishi. Nandito pala kami sa Pagadian City mga bishi, nandun sa palengke, bumibili kami ng isda. Ayan mga kabishi, nandito kami sa palengke, binibilihan namin si ate kasi wala pa daw siyang benta. Charot! Ayan, ginihiwa niya ng isda. Ayan pala si Pagadian Viners mga bishi. Sikat na siya, 180K followers na siya mga bishi. Ayan pala si ate ni Kuya Pagadian Viners. Ayan, nakaharang pa si ate, si Kuya. <laughs> Charot! Ayan mga guys, yan si Pagadian Viners. Paulit-ulit lang siyang naka-posting sa video ko. Bumili kasi siya ng isda mga beshi. Ayan pala si Wow Vlogs mga beshi. Bumibili siya ng isda. Ano naman nangyari sa aking camera? Ayan si ate mga beshi. Ang ganda niya. Nagtitinda siya ng isda. Ayun oh. Nakaanto pala siya sa camera. Ayan pala yung paninda mga beshi. 130 lang ang kilo niyan. Hindi ko alam kung anong magkano kilo niyan sa pusit mga beshi. Saka kinakausap ko si ate, ano ba ang pangalan ng pwesto niya? Sabi niya hindi niya alam, kaya tinanong niya yung kasama, yung amo niya. Sabi ng amo niya, walang pangalan to. Ay, charot, akala ko pa naman may pangalan. Kaya ngayon mga beshi, ayun, nagpo-promote tayo sa kanyang panindang isda. Ayan pala mga beshi, si Wawo Vlogs mga beshi. Ayun, nandito na kami, pauwi na kami mga beshi. So, yung mga tao dito, tingin ng tingin sa amin, para kaming mga celebrity, mga kabisi. Akala nila sino kaming sikat na vlogger. Pero ngayon mga kabisi, ang dami mga tao nag-aabang sa amin, bumababay pa yung iba kasi nga sabi nila vlogger daw. Pagkasabing vlogger, talagang idol na idol nila mga kabisi. Ayan mga kabisi, ako naman ngayon nagbibideo sa kanila. So ngayon mga kabisi, ay, nabulunan ako mga kabisi. So ayun, video ng video lang ako. So ngayon, binibideo ko yung mga kasamahan ko. Yan pala si Wow Vlogs. Ang daming paninda ni ate. Oh, mga sari-sari lang, mga busy. Charot! Ayan na. So ayan guys, yan pala yung cameraman namin kanina sa pag-content namin kanina sa Boulevard mga kabisi. Sana panoorin ninyo yung mga vlog namin sa Pagadian Vlog Viners, naka-upload mga busy. At saka yan ang nagdadala sa amin ng isda. Siya ang bumili ng isda mga kabisi dahil sa yung may sahod na sa pagbablog. Charot! Hindi pala mga kabisi.